ay basahin ang librong gawa ni Mister Chinkee Tan na My IPON Diary. Yes, nandito sa librong ito ang sagot sa iyong mga katanungan. Paano? Yes. Sa librong ito ay tuturuan kayo ni Mister Chinkee Tan how to set goals para makapag-ipon para sa iyong mga pangangailangan, para sa iyong kinabukasan, or para sa iyong retirement. Yes, itong librong to ituturo niya step by step for you to achieve the biggest financial goals of your life. Yan. At itong librong to, sa halagang one hundred fifty pesos, maaabot mo na na matutunan ang mga sikreto upang makaipon at hindi yung lagi kang mauubusan ng pera. Pinakamahirap sa lahat is yung mauubusan ka ng pera. Ano bang laman ng librong to? Sige, tingin tayo ng isa sa mga pahina tungkol dito. Tuturuan ka ni Mister Chinkee Tan na you can do it. Yes, you can do it. You can do savings all the time. Gamit lang ang librong to. Yes, matututo ka kay saving from one hundred pesos a day or one hundred pesos a month. Depende sa budget na meron ka. Ang goal na to is para sa iyo, para sa iyong kinabukasan. Kung di ka magsisimula mag-ipon ngayon, paano pa? Ano na? Ang hirap nun. Pagtanda mo, wala kang ipon. So, payo ko sa iyo, kaibigan, bilhin mo na ang librong to upang ma-achieve mo ang iyong mga pangangailangan para sa iyong kinabukasan. Di na nga sabi nga ni Mister Chinkee Tan, di na baling walang iPhone. Basta meron kang ipon. Ipon, yes. Remember that. The key is to your success. Kahit gaano ka kalakas kumita ngayon, or kahit gaano ka karami kumikita, kinikita mo today, at wala ka namang naiipon, then wala rin mangyayari. Kaya suggest ko sa'yo, go to the nearest national bookstore, sa Lazada, pwede mong mabili itong libro to sa halagang one hundred fifty pesos. Kaya kaibigan, ano pang hinihintay mo? Bili na sa iyong pinakamalapit na bookstore, sa mall, dyan sa lugar mo, or punta ka lang sa iyong, uh, Lazada app, bilhin mo na. May bundle promo din si Mister Chinkee Tan. At kung gusto niyo malaman yung tungkol sa kanya, yan, ilalagay ko dyan sa description din sa baba kung paano kayo maka-reach to Mister Chinkee Tan about his others. Meron pa siya ibang librong sinulat bukod pa dito na I'm sure marami kayong matututunan. So kaibigan, tanong ko sa iyo, Nabasa mo na ba ang libro? Bumili ka na ba? Mag-comment lang sa comment section dyan sa baba. Hanggang sa muli, Jonn ng GOLBANGEE twenty-nine. Salamat. Mabuhay, kaibigan. Bye.